Ito.
Hmm, hulog.
Dito.
Hmm, diyan. Tingnan natin kung tatama ka.
Asan yung ano? Teka muna.
Lima, lima muna.
Five.
Ate Beth.
Five.
Teka muna.
Ah, teka, teka. Ayan, ayan, ayan.
Oh, ayan. Ibigay mo sa isa.
Hmm, bigay mo, Ate Beth. Ayan, diyan pag, kung tatama ito, hindi.
Yan.
Makikita dito?
Naka dyan makita.
Lima-lima lang. Muna.
Lima, lima lang.
Isa uli.
Hindi pa,
Hindi, mamaya.
Ah, malalaman natin yung sagot.
hindi pa, wala pa. Ayan, talo.
Ay, talo?
Hmm.
Ano yun, tinawanan ka oh.
Hulog uli.
Oo.
Eh.
Pagka 20 siguro hinulog mo, saka katatama.
Ito, next, next.
Hindi, hindi. Wala, wala na.
Ito lang.
Like, ganyan. Wala na po yan. Lima.
Ulog uli, lima.
Lima.
Patamain mo naman kami.
Pag naka 20 ka na po, tsak na may pag-asa na.
Ito ay ano yung hulugan.
Hmm.
Five.
Ayan. Ayan na uli.
Manalo ka. Up.
Pag nabutas yan,
Oh.
ayan, wala. Talo na naman.
Talo.
Ah, pag nabu...
Mm.
Ayun oh.
Pag tumama kayo na ito, ito. Yung bababa.
Ah, yung bilog, yung ano na yon.
Mm. Pero may tatama dyan sa dami niyan.
Ah, connected yan ito.
Ah. Mm. Mm, squirrel.
May naghuhulog na din dun.
Naghulog na nga eh. Ihuhulog yan.
Andun si Chad.
Five.
Ah.
Hindi ka baka may, may swerte ka.
Kaya mo dun. Lapit mo dun sa ano.
Mm.
Yan. Hindi masyado makita.
Naglalaro pa pala eh, no? Kumain ka na, naglaro ka pa. ah.
Ay! Ay!
Atari ka kure. Ikaw rin. Atari dyan ay.
Atari, atari, oh.
Atari, ayan ah.
Hmm.
Ay!
Yan, may malalaglag na.
Ayun.
Ayan.
Isutok mo.
Ay!
Ayun, kunin mo Ate Beth.
Ayun ate, kunin mo.
Ayun, kunin mo yung bilog.
Kulay dilaw.
Sa ito?
Oo.
Oo, ayan.
Panalo to?
Oo.
Oo, ayan, panalo ka. Oh.
Okay.
Ay!
Oh, gusto mo tignan mo, buksan mo.
Buksan mo.
Ah, may ano pala to.
Ayun yung mga naka ano.
May laman yan.
Ay, hindi mga sushi ngayon. Parang manga na.
Wala pa, paano to binubuksan?
Baka may tape.
Ipigay konti.
Yan oh.
Wala, naikot eh.
Wala. Di, pisilin mo lang tape lang.
Pisil mo yung baba, yung baba mo.
Mga hati yan eh.
Mati yan.
Hira na eh.
Di kinay. Ganyan pagpisil, oh.
ah, ah, gawa na may butas.
Oo. Yan.
Tapos,
Oh, titingnan mo.
O, di tingnan mo kung ano na panalunan mo.
ito.
Oh, pang ano yata sa damit yan.
Yan. O.
Uy, ang ganda oh, Barbie.
Mm, Japanese na ano, anime.
Anime.
Mm.
Pwedeng ano, ano mo, yan, nakatagilid.
Pwedeng ano, idikit sa
Sa damit.
Hmm.
bag, sa damit.
Matigas. O basta ito ang panalo.
Hmm. Ayan, balik, balik mo ulit dyan, uwi mo Pilipinas.
Winner! Ay! Mamaya.
Oh, ay, ma- may tatamaan pa dyan, baka tumama pa.
Ang dami.
Oo.
Bago uli, bago.
Hmm.
Oo, lima uli.
Wait lang.